Okay. Bago ang lahat, thank you Flawless, H&M Salon, Meister Watch, Fubu, Vans Manila, and Amazing Playground. Okay, PLV Dance Company, Valenzuela City. Alam nyo, okay yung concept, okay yung istorya na ginawa nyo, bagay na bagay ngayon kasi graduation day na, no, ng mga colleges tsaka high school. Okay din yung ginawa nyo contemporary and modern ballet kasi kitang-kita na aral kayo, no? Pero na aral na may
Ito, astronaut eh. Oh.
Ganda ng mga form. Oh, hindi.
yung forma.
Ah, fireman pala.
Fireman yan,
Diba?
Kala ko astronaut.
fireman.
Okay. Pati rin sa Valenzuela City, hello sa inyo dyan. Okay din kasi mga estudyante talaga, mga nagsama-sama para doon sa ano yun, nakita talaga yung ano, yung intertown na concept ng Showtime. Sa umpisa lang, medyo naguluhan lang ako dun sa umpisa na nagsayawan kayo na naguluhan. Siguro dahil sa costume, dapat i-incorporate nyo yung costume. Medyo dapat pare-parehas na lang yung costume kaysa sa labo-labo, sa iba-iba kasi medyo magulo. Hindi namin nakukuha yung mga characters nyo eh. Pero anyway, the rest, maganda na, nagustuhan ko at dahil dyan itong score nyo.
Thank you, Sample King. Ngayon naman pakinggan natin ang komento ng napakagaling na hurado, Miss Elizabeth.
Mao.
Inaabangan ng lahat yan.
Wow!
Tita Elizabeth.
Wow! Oo naman. Binabati ko rin yung